So guys, mao pa'y pag-abot nako sa balay, dayon nilakaw dayon ko. Nilakaw na pud ko, igo ra kong nag-ilis kay nakahinumdom ko nga wala na pud ko nakapalit og dog food. Nalimot na pud ko, guys, pila naka adlaw nga walay pagkaon akong mga anak. Sus, saon na lang, kasab-an na jud ko ni mamang. Gahapon gikasab-an ako. Kay wala gyud ko napalit. Nya karon wala ra gyapon na tiwas. <laughs> Mabalik na lang jud ko. Samtang wala pa akong mother, samtang wala pa siya kabalong, wala ko kapalit siya. <laughs> Makabalo na ni siya ron kay kita man siya sa video. <laughs> So, going na po ko to Bayawan, going to Puregold na ko para makapalit ko. So, let's drive. Magdali ta, mga day, samtang open pa ang Puregold. Kasi maabtan na kung tag-closing ani, tiwas na gyud ta ani kasaba. <laughs> Pila na ko kaadlaw kasi kalimot, mga day. So, magdali-dali gyud ta, mga day. Dapat makapalit na jud ko karon. Kay luoy na kay akong mga anak, wala tawon sila yung pagkaon, walay makaon. Naman dinner taon sila kanon ug sudan niya napulaan na sila. So dapat ana jud ko'y dog food karon. So naay mga riders, mga day. Iapas sa ako ah. Pwede mo kuyog ko. <laughs> Stop sa pud sila kay kuan man, wala sila mahimo. Kay stop pa man. So, abot na ko, mga day, sa Puregold Bayawan City. Okay. Mo-park na ko. Ano ko diri, guys. So, naa ko diri, mga day, sa sulod sa groceries. Padulong ko sa ay mga dog food. Okay, naa ko diri. Okay. Let's pick. No, wala dito laing mapalit, mga day. Kay di man ni mao ang flavor. So mapalit sa jud ko ining gamay. Murag mao gud ni. Wala man ang flavor, mga day. Asa man ni?
Milky Pockets, Milky Pockets. Oh, unsa may naka. So, murag maurag sa gyud niya akong paliton. Gamay ra akong gipalit. Kay for testing ra ning flavor.
Kanina mo, ma'am?
Oo.
Paper bag rin eh.
Kanang kuan ni kanang tagdos video.
Wala, wala na may anak, ma'am.
Unsa ra akong dagko? Ah, ayaw na lang. Paper bag ra. Dako ra kayo.
Unsa ano ba? Oo, okay, para di ka malimot. Daan pag lagi ko wala lagi ka ng fry.
Wala.
Dapat mo fry na ka. Kana, sundan ah. Ngalan lang na din for. Oo. Ross, ballpen na ni. 70, 89.
So, man ako palit, mga day. Gamay ra akong gipalit ani nga flavor kay bag-o man eh. Wala man tong ilang ginakaon sige. So, mato na ko ang Paris. Wala, akong mama naa day diri. Naa ang Pajero. <laughs> Wala ko nakita niya. Okay. Madto ko ang Paris, mga day, kay mo diretso ko. Aw, mo diretso na di ay mi og pamassage. So, para di na ako maguli-uli kay kasakyanan gyapon ko kalasgas. Kay mulakaw man ta ko unya para mapamasaya, naka-remember man ko nga wala di ay dog food, wala gyud ko kapalit sa mga auto ni palit nako. So that's all, guys. Mulakaw na ko. Bye.